Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Cecile. Kumusta kayo mga ka-anxiety ko dyan? Guys, ito guys yung isi-share ko sa inyo. May mga ginamit akong mga uh, vitamins, mga food supplement na sobrang malaking tulong sa akin simula nung nagkaroon ako ng anxiety hanggang ngayon. May mga ginamit din akong mga pamparelax para hindi ako na-stress pagka meron akong mga simptomas ng anxiety. Kasi sa sobrang dami guys ng mga simptomas na nararanasan ng isang may anxiety, malaking stress sa buhay natin yung pagkakaroon natin ng mga iba't ibang simptomas. Araw-araw dyan guys, twenty-four seven, naranasan ko lahat yung mga hirap, yung mga kalungkutan na karanasan na bilang isang may anxiety. Ito guys, isa sa mga tinitake ko. Ito yung magnesium na ginagamit ko. Ililink ko na lang sa baba yung, yung pinagbilhan ko nito na legit talaga. So, kasi marami ng mga fake na gamot na nabibili natin guys, no? Ito legit talaga kasi talagang ito yung direct sa, um, sa Nature Made talaga ako bumili. Anyways, um, guys, marami pa ako ibang mga food supplement at saka mga vitamins na ginagamit para hanggang ngayon hindi ko siya tinigil kasi once in a while nag-alternate ako ng mga vitamins na nakatulong talaga sa akin ng malaki sa journey ko sa anxiety. Sobrang malaki guys ng naitutulong ng pag-aalaga natin sa physical natin at sa, sa mental natin kung meron tayong na, kung nakakaranas tayo ng mga anxiety and depression. Um, Importante guys na maalagaan natin yung health natin kasi sa sobrang dami ng dinanas ng isang may anxiety guys. Simptomas pa lang guys, sobrang stressful, stressful na talaga sa buhay natin na nagpabago sa buhay, sa lahat ng buhay ng isang may anxiety at may depression. Um, ililink ko na lang to sa baba guys and um, itry nyo din, makakatulong talaga sa inyo to sa pagtulog, sa sa paggising. Um, mostly kasi guys, pag gumigising ang isang may anxiety, mayroon at meron ka nang nararamdaman, di ba? Um, karamihan tinatamad ka. Pero importante guys yung meron kang itinitake na ano na masustansyang mga pagkain, masustansyang mga vitamins para ma-improve natin or ma-recover natin yung um, depression or anxiety. Uh, sa akin guys, hanggang ngayon, um, isa rin ako sa kagaya ninyo na nakaranas talaga ng matinding simptomas ng anxiety. Ilang beses ako na hospital, ilang beses akong pabalik-balik sa hospital. Actually guys, naging routine ko na rin yung pagpapa-check up, pagpapa-laboratory, pagpapa-E C G, paulit-ulit. Um, just to make it sure na wala talaga akong ibang iniindang sakit. Um, and then pag may anxiety ka kasi medyo um, nape-pressure ka kung ano-anong mga iniisip mo, diba? Yun yung reality kasi ng isang may anxiety. Pag may anxiety ka guys, ang dami mong iniisip, ang dami mong mga sakit na nire-research, ang dami mong mga binabasang mga sakit tungkol sa iba-ibang sakit. Yun yung reality ng isang may anxiety. So kung ikaw ay nakakaranas ng mga simptomas ng anxiety guys, um, kailangan magkaroon ka ng mga daily activities, mga daily routine na makakatulong sa inyo. Isa doon yung pagiging busy everyday. Kailangan busy kayo everyday. Meron kayong ginagawa. May mga routine kayong ginagawa sa everyday. Um, kung kayo man may work, kailangan meron at meron kayong mga physical, um, na ginagawa. Kasi kahit na ten fifteen minutes lang yan, napakalaking bagay guys yung pinagpapawisan ka everyday. Kasi vitamin D, isa yan sa nakatulong sa akin. Um, actually guys, nung nasa Pampanga ako kasi medyo sobrang init sa panahon ng summer, grabe ang is-, stress ng init pag meron kang anxiety. Ewan ko kung nakakaranas kayo sa akin guys, napaka, napaka, pag napakainit, sobrang intense sa akin ng mga simptomas ng anxiety. So nag-take ako ng, pag hindi ako gaanong lumalabas o nakakapagpa-araw, nagte-take ako ng vitamin D. Um, vitamin D is very important sa mga may mga depression and anxiety. Um, vitamin C and vitamin D, um, um, yung mga yan napakahalaga guys. So you have to make it sure na meron kang ini-intake ng mga vitamins at saka yung mga pagkain na kinakain mo dapat, um, very nutritious, yung mga leafy ve- vegetables. Um, guys, sa akin, sa mga karanasan ko, marami akong pinagdaanan. Mara-, ah, kung nakikita nyo ako ngayon guys na okay, okay ako, masaya ako. Pero yung pinagdaanan ko guys, sobrang intense, sobrang hirap. Nasa point ako dati ng iniisip ko na parang meron pa ba akong papupuntahan? Meron pa bang, meron pa ba akong future? Magiging okay pa ba ako? So yun yung mindset ko dati. Pero ngayon hindi ko na siya iniisip. Um, nagfo-focus na lang ako sa daily, um, daily life. Kasi ang isang may anxiety guys, nakafocus tayo sa future lagi. Um, isa yan sa mga bagay kung bakit na stress, very stressful ang buhay ng isang may anxiety. Nagkaroon ka ng, ng, um, stress sa buhay mo dahil sa sobrang pag-iisip natin sa future. So, uh, ngayon, ngayon guys, dahil sa mga pinagdaanan ko, sa mga simptomas, ngayon guys, um, natuto na ako. So nagfo-focus na lang ako ngayon sa, eh, daily, daily basis. Um, future, Hindi ko na gaanong pinopokus yung kung ano na lang yung ngayon. Um, importante masaya ngayon, hindi yung aantayin mo pa yung ten years, one year, whatever, para gawin yung isang bagay na gusto mo. So, mga simple thing na pwede mong gawin sa bahay nyo, sa labas, with your loved ones, especially sa sarili natin. Napakahalaga guys yung gawin mo kung ano yung mga gusto mo. Gawin mo kung ano yung alam mo makakatulong sa'yo, ano yung makaka-recover. Kung ano yung kinahihiligan mo, gawin mo. Kasi napakahalaga guys yung mental health ng isang tao. Natuto ako dyan guys na um, sa dami ng iniisip mo, minsan hindi, hindi natutuloy. So, importante guys yung ngayon, um, maging masaya ka, maging practical ka sa buhay, hindi mo na kailangan ng maraming, uh, maraming mga iniisip na gagawin. Importante yung ngayon, kung ano yung mga, kung ano yung ma-, nakakapagpasaya ngayon sa inyo, ano yung pwedeng makatulong na ikaka-recover mo bilang isang may anxiety, yun ang importante. Halimbawa, kung mahilig kang mag, mag, uh, magtanim-tanim sa bahay, gawin mo ngayon. Kung mahilig kang kumanta, mahilig kang mag-draw, mahilig kang mag-play ng guitar, do it now. Kasi yung mga hobby guys, napakalaking tulong din yan sa atin bilang isang may anxiety. Yung hobby yung magbibigay sa'yo ng, ng paraan para maging masaya ka everyday. Um, and then also, importante mag-focus ka sa yung ngayon tsaka mag-focus ka sa sarili mo. Uh, forget about other people muna kasi pag may anxiety ka, you have to focus talaga sa sarili mo. Yun yung, yun yung maibabahagi kong sikreto na nagpabago sa buhay ko talaga. Importante yung ikaw, kung ano yung kinahihiligan mo, doon ka muna. Kasi pag very, very broad yung pag-iisip kasi ng anxiety, yung iniisip mo lagi yung ibang tao. So, importante yung tayo, yung ikaw, mag-focus ka. And then, kung may nararamdaman ka, marami guys, ang mga taong nakakaranas ng simptomas. Hindi lang tayo, hindi lang yung mga nanonood kayo guys. Marami guys nakakaranas ng mga simptomas. So, wag kayong, um, wag kayong magdalawang isip na magtanong, magbigay ng mga comments or sa mga videos na ina-upload namin. Kung may mga katanungan kayo guys, may mga tanong kayo sa mga video, you can post any comment or you can post anything sa, sa video ko kasi open naman ako. Anything na gusto nyong ibahagi or i-share, it's okay guys to express ourselves sa ibang tao para maintindihan tayo kung ano yung mga nararamdaman natin. Sa mga taong nakakaranas guys ng mga simptomas, huwag kayong, huwag kayong mag-alala kasi hindi kayo nag-iisa. Uh, anyways, um, I'll see you in my next video. Isang quick, um, video lang to. I hope mag-try din kayo ng mga food supplement at vitamins, yung parang mga ginagamit ko. Thank you guys, and I'll see you in my next video. Bye!